Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend po sa ating lahat. At narito naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Agosto 18. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Maraming pamimili, ngunit hindi ka papipiliin ng tadhana. Sa halip na ayos na ang iyong karanasan ngayon, pipiliin ka ng langit ng mabubuting bagay at ang mga magandang bagay na ito ay magdudulot ng swerte at magandang kapalaran na magsisimula at mauuna sa darating na buwan ng Setyembre. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang isang maswerteng numero naman ay ang 3, 6, 22, 31, 38 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Malaking gastusin na naman ang kakaharapin mo, ngunit kahit gaano ay nakikita ng nasa itaas ang iyong mga pangangailangan. Huwag kang mag-alala, ang langit ay magpapadala sa iyo ng isang malaking bagay, higit pa sa pang-araw-araw na pangangailangan mo at ng iyong pamilya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 16, 18, 27, 31 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21. Minsan ang isip ay masama dahil nakikita ng isip mo ang mga bagay na hindi kayang gawin. Kaya ang kailangan mo ngayon ay hindi pag-iisip, kundi mabilis na pagkilos. Ang iyong mapalad na kulay ay ang metallic blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 15, 23, 33, 36 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Parang malakas na bagyo na namumuo sa karagatang Pasipiko. Ang iyong mga problema ay dating pareho, mahangin at malakas. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, agad na matutunaw ang unos ng mga problemang bumabagabag upang mapalitan ng bagong swerte at magandang kapalaran sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 7, 14, 25, 34 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Maraming umiidolo sa iyo, kaya isip ang iyong pangalan. Paano mo panatilihin ang pangalan? Huwag mong patulan ang mga taong nangiintriga at naninira sa iyo dahil kung sinaktan mo sila, binababaan mo lang ang iyong pagkatao. Hangga't hindi mo pinapatulan ang mga taong mabababaw ang isip at ang utak, patuloy na darating sa iyo ang swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 13, 11, 20 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Huwag mag-isip ng anuman dahil nalilito lamang ang isip ng tao sa mungkahi ng mga nabanggit. Just go with the flow and let it all happen. Dahil sa oras na ito, iniisip ng langit ang pinakamagandang regalong matatanggap mo sa nalalapit mong kaarawan. At ang regalong ito ay tiyak na magpapasaya sa iyo na ngayon mo lamang matitikman sa tanang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 7, 10, 14, 19 at ang 23. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Minsan ang katigasan ng ulo ang dahilan kung bakit sumusuko siya ng may matigas na puso. Sa araw na ito, kahit anong masasakit na salita ang ibabato sa iyo, huwag kang gagalaw. At sa bandang huli, iisipin din nila na mali sila at tama ka. Ang old rose ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 12, 15, 24, 33 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio. Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Turuan ka ngayon ng fortune dahil ang pinakamahusay na guro ay ang karanasan. Kaya lang tuwing nagtuturo ang karanasan, hindi maiwasang masaktan ka. Ang mas masakit pa, hangga't hindi ka natututo, hindi titigil ang tadhana na ikaw ay saktan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, alam mo na ba, kapag natuto ka, hindi ka masasaktan ng tadhana. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 7, 16, 25, 34 at ang 41.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Nagsisimula na namang dumating ang swerte sa iyong buhay. Marami ang matutuwa dahil alam nilang sila ang magsasalo ng swerte mo sa pagbabahagi mo. Tulad ng baging ng kamuti, patuloy kang lalago at pagpapalain. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 9, 18, 27, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Makapangyarihan ang utos mo ngayon. Utos sa iyong sarili at dapat kang sumunod. Kapag nangyari iyon, mawawala ang iyong pagdududa at ang iyong kahinaan. Madali mong malampasan at mananalo ka at ang iyong tagumpay ay bubuhos ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 8, 17, 24, 33, 40 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Ang iyong buhay ay puno ng makukulay at pakikibaka. At sa pagkatapos ng laban, asahan ang iyong tagumpay. Kaya wala kang karapatang tumalikod sa mga hamon ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 13, 26, 31 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Tatlong klase kung langit ang sagot ang hinihiling mo ay ibibigay niya kaagad. Kailangan mong maghintay bago dumating ang iyong hinihiling. Oo, hindi nila ibibigay sa iyo ang iyong hinihiling. Ngunit papalitan ito ng mas mahusay at mas angkop para sa iyo. Ang una ay mangyayari sa iyo, ngunit marami pa. Kung saan ang hinihiling mo ay ibibigay kaagad at higit pa sa hinihiling mo ang ibibigay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pilak at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 13, 17, 28, 31 at ang 43. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Linggo, Agosto 18.